Ito po.
Oh, magandang
Ano sa may ato?
Magandang araw, tay.
TOKO oh.
Ano itong bahay, te?
Oo.
TOKO.
May TOKO, te, oh.
Mahal to, mahal to.
Binibinta mo yan, te.
Wala, ang laki oh.
May TOKO ba?
TOKO.
Bilhin, binibinta yan, te. Mahal yan. Diba?
Andito no.
Alika, di ka na. Pero mo, may TOKO.
Yun ba yun? Yun ba? Yun ba? Yun oh.
Ang galing, ang galing.
Oh, di ba?
Kita mo?
TOKO.
Wala may TOKO.
Tara, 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 tara.
Yun ba na? Mga 1 milyon yan, binibinta yan.
Lah.
Ano? Ikaw, tingnan mo. Tara naman dyan. Alis na tayo. Ayun ba? Ikaw, tingnan mo doon. Oh.
Ayo, tara, tara.
Sayang, mamahal yan ibinta ba?
Ah, may TOKO nga gipang ingon atong mga tao. Hey! Ano? Nakusa man ka diha?
Ay, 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 ay,
Kanaog diha. Kanaog diha ako ra diri isa. Nga, ako ra man diri isa. Di ka mo. Bawal dire. Nakusa ka dire.
Ano na lang, te? Ano lang ba? Ano pa kung pagkain ba?
Lawa para pa ko kadungag.
Ha?
Wa pa ko kadungag wa may bugas.
Ay, hindi gas. Ano hinahanap mo doon?
Niwan mo to sila nga rito ko.
Oh, ano yung TOKO? Ano yan? Makain yan? Makain?
Dili.
Ha?
Dili.
Ano pa kapagkain doon, te? Ba, sa bahay mo?
Hangagi kanino nakasakaman ka diha?
Ha? Di ba dumaan ako dito? Hindi mo ko makita.
Wala ta man ka nakitaan. Haman ka niagi.
Dito lang ba? Diyan lang.
Unya ano ta man ka nakitaan?
Posible naman hindi makikita, di ba?
Wala ta ka nakitaan.
Hindi ko sumagot, di ba? Pwede ba pagkain, ti?
Ay sa padong kay ako sa tanawon og ba koy luto nga nabilin. Pero wala murag wala man dong kay nahurot na man namo ganina paniud to.
Ganun ba?
Siguro dong tubig na ah.
Ay, hindi hingi lang ko tubig, te.
Sige, masaka sa ako.
Ah, Ay, ay, Ah, sige.
Dara ka ha? Di ka mo sunod. Kay ako ra ba diri isa.
Ah.
O nara dong oh.
Hey, wow. Wow. Hey, ano? Sarap naman, di ba? Bakit parang may mapait eh?
Tubig man na dong.
Ha?
Tubig.
Tubig to?
Oh.
Parang may ampalaya ba?
<laughs> Tubig man na mo man ay tubig diri sa moa sa bukid.
Ha? Hmm?
Parang mapait ah.
Sa kuha man lagi kan sa tubod.
Ay, ganun ba? Ay, ito rin mahirap, di ba? Parang ampalaya, te.
Unsa ang palaya dong?
Ampalayain ka.
Ano na unsa naman ni tawhanan eh.
Ito yung mahirap, ampalayain ka ba?
Ang galing, ang galing.
Ano, te, sino kasama mo dyan, te?
Ako ra isa dire.
Ikaw lang ang isa?
Mm.
Diyan lang ako tira, te. Wala na kang matuluyan, di ba?
Gamay man ni kay mong balay dong, pero naman ko'y mga anak dong nang eskwela wa pa kauli.
Hindi pala pwede dyan, te.
Na dong kahugma ko naman imong balay dong.
Ay, ang asawa mo, te.
Tuwa sa uma.
Sa uma. Ganun na.
Basig uli na dong kay basig maabtan ka dong.
Ah, ganun na.
Masuko to dong, ako ra ba diri isa.
Sige, ate. Salamat ito, tiha.
Oh sige, uli na ha.
<laughs> Alis na ka, te.
Oh sige.
Salamat, te, ha.
Oh sige. Unsa man to siya diri?
Te, te. Bili namin yung tuko mo, te. Bili namin yung tuko mo ba?
Asa may tuko diha dong, may tuko?
Bao, yun. Bili namin yan. Binibinta mo.
Oh, kita tuko diha dong.
Mahal yan. Bili namin yan. Yun ba? Kita mo?
Na dong ako kita tuko dong oy, ganina ra man ko sig tan-aw da dong mo kita tuko.
Nga ba? Turo mo, manager.
To. Halika, halika. Dito, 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 banda dito.
Oh.
Oh, ito tayo, ito, ito tayo, malaki tayo, malaking toko, oh.
Di ma tuko lukay mana. Sa lobi.
Di man ni toko, hindi daw toko.
Ay.
Tayo na lang, tayo.
Ano pala yung tuko?
Tara, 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 tayo na.
Ang galing, ang galing.
Ay, salamat tayo, alis na kami tayo.
Ah, sige.
Wala palang toko.
Wala palang tuko. Dito, kala ko merong tuko.
Di sa man gikan. Kadaghan na ba ani? Kasi man nagbutang ani diri.
<laughs>
Uy, naa na pod lagi ka.
Ano lang nga? Ah, niloko mo ako ba? <laughs> Oh, may namnam ka ba?
Di ba ni ako?
Ha?
Di ba ni ako? Natingala gani ko nganong naa dire.
Sino yung kasama mo kanina? Sabi mo wala kang kasama dito. Bakit may dalawang pogi dumaan? Eh, makajuwa mo yan ba?
Di nagkuan to sila sa tuko.
Ha?
Na kuno'y tuko diha. Nawa mo ko'y nakitaan nga tuko.
Ano ba yung tuko? Kala, palagi ko yung sinasabi ng tuko ba?
<laughs> Ambot nila sila may nag-ingon nga naay tuko, ang pakitag tuko.
Ganun ba?
Hala.
Ano <laughs> Ano lang, te?
Ano man ka?
Ano lang sa totoo lang? Te, talaga. Baliw.
Ano man ka dire?
Ano lang, nandito kami, te, para bigyan ka ng konting tulong, te ba?
<laughs> Salamat.
Ha? Pasensya ka na nagulat ka kanina, ha? Okay lang ba hanap buhay dito, te?
Naglisod kay dong oy. Tulo akong anak unya wala mi anang mga ingana four piece, wala unya.
Guba na mong balay dong, watan makita man ni dong oh, hapit na man.
Yung mga ayuda. Ah, ganun.
Wala, wa gid ni kadawat ana dong.
Bakit hindi kayo nabigyan, te?
Ambot nila dong ay. Layo man gud mi dong, nami diri sa bukid.
Ganun ba, no?
Oh, dong, lisod gid kay dong. Di mo nang di ko katuo dong nga inyong gitagaan ani. Nya, unsa din yung trabaho nganong nakapanghatag man mo ani sa kuha?
Kumbaga, itong mga konting tulong, bigay rin to sa amin. Kumbaga, kami lang ang ginamit para mabigay sa inyo dito.
Salamat gid kaayo dong sa inyong gihatag sa kuha dong. Nagdugay na ko diri sa bukid karon pa gyud ko na ingani na kadawat og ingani. Wa ko nag-expect dong nga makaabot mo diri. Sa kalisod gay dong, wala ko kabalog na sa akong buhaton ani. Pati akong mga anak dong maglisod na gani pagkaon ani. Ang salamat kay nga niabot mo diri dong.
Ayan, te. Ano, te, meron pa kami konting tulong, te ba? Binubuksan mo.
Salamat kayo dong sa inyong tabang dong. Ako inyong ba tagaan og ingani dong.
Ate! Magandang hapon, te. Kaalala mo kami kanina?
Kamo man to nagtuko no.
<laughs> Totoo lang. Hindi, wala talagang TOKO, te.
Nagbinta pala kayo ng TOKO?
Oo, paraan lang namin yung kanina para ano ba, makuha namin atensyon mo kasi kanina ka pa rito, hindi ka lumalabas. Halos isang oras kami hinihintay, di ka talaga lumalabas ba? Yun yung ano na lang namin. Yung manager nga, unahan natin yun para lumabas.
Kuyawan gay ko dong nga nakakalit kag abot ka sa taas.
<laughs>
Abi na kog unsa na. Puro ra ba diri isa?
Ang bilis ng TOKO nakapasok.
<laughs> Nabinta na yung TOKO, te. Yun na yun ang ano niya.
Yan na yung kita ng TOKO.
Ano lang, te ba? Ano mga kadalasan ninyo ginagawa niyo dito, te?
Wala, mag diri ra mag guna-guna.
Masaya na ba kayo dito, te? Yung ano pamumuhay nyo dito, masaya ba kayo?
Aw kami noon anad naman mi kay pobre man mi. Okay naman na sa amo diri diri mis bukid.
Kasi para sa atin, no, parang hirap dito, no? Walang internet, wala halos wala lahat ba? No?
Ikaw kasi hindi mabuhay pag walang internet.
Wala naman ko nangarap ana dong, ang ako alang ang akong tulo ka anak makahuman og eskwela.
Ah, grabe, no?
Yun ang
Eskwela gay sila dong, may mga baon.
Mga baon, no? Doon sa atin, sa mga bata doon, te, halos 20 araw-araw ba?
Masarap pa tubig nila, te, galing sa bukal.
Oo.
Gusto niyo inumin?
<laughs> Okay na, okay na.
Okay na?
Ah, wala kay kakainom ko lang ng tubig.
Ah, kakainom mo lang. Ah, masarap din, no?
Oh, gikan man to siya sa kuan, ganing atabay.
Busog pa daw
Ah, tabay na.
Akala ko bukod atabay, wala alam yung atabay.
Atabay, oh, atabay. Oh.
Atabay.
Okay na talaga dito, sis. Bahay mo, te. Walang ilaw, no?
Oh, okay naman mi diri, anad naman pod mi.
Sanay na sila.
Sanay na sila.
Anad naman.
Grabe ang ano ni ate oh, kahoy oh.
Muga.
Kung ginang balay wa na human kay wa man mi ka Papanday lagi ka may kwarta pero sa inyong tabang basin ra di ay.
Ah, sakto no.
Ang kagandahan dito no, napakaraming kahoy.
Oo. Ang kahoy lang oh, no, dami ba?
Sa atin, problema tayo ng kahoy. Pero sa kanila,
Kasi Panday na na tungod sa inyong tabang. Salamat kay sa inyo ha.
Kaya lang ano man yan.
Salamat gid kay nga rasin mahuman na dahil imong balay nga dugay ra namong pangandoy.
Ganun talaga no. Kumbaga, kumbaga may paraan pa rin ang Panginoon Tino para matulungan ka
malay natin, baka may ano pa, baka may blessing pa ba na, no, na darating, no, di natin alam, malay.
Gini dong, murag sobra na gani ni dong.
Ha?
Murag sobra na gani ni.
Oh, sobra na ba yan?
Di, kulang pa yun, te.
Kulang pa yan, te. Siguro, te. Ay.
Pero siguro kung mahuman ang gamay ra man pud among balayon dong kay gamay ra man pud mi.
No, pangbalay, sakto na lang yung pambahay.
Sakto na siguro ni dong.
Pangkain.
Ang mangita na pod, ug mahurot na ninyong gihatag.
Ganun ba?
Yung asawa mo, ate, anong trabaho, ate?
Sa uma.
Aso.
Di, para hindi kayo
Pangpaaral, te.
Apa igo-iguan ra ni. Kay naa po'y gamay nga kita. Pero kining inyong gihatag dong, dako na ginigtabang sa ako dong. Pasalamat gid ko sa inyo nga nasaag mo diri sa bukid.
<laughs> Buti na lang na Naligaw, no?
Naligaw tayo.
Naligaw.
<laughs> Salamat gyud kog dako sa inyo ha.
Walang ano man yan, te.
Di ta gyud mo malimtan sa inyong tabang sa kuha.
Ano, mas hindi mo pa yan malilimutan, te, pag mayroon pang dagdag yan, di ba? No?
<laughs> Try natin si manager.
Ano?
Tama naman siguro ni.
Ha?
Tama naman ni.
Di, mas ano, try natin yun si manager ate.
Sumakit yung ulo ko.
Ano, bakit ba?
Manager.
Madami kasing mga blessings na dumating sa amin, kaya sinishare lang namin din sa inyo.
No? Kahit ito lang, hirap na kami ba? Napakapagod ng ginagawa namin. Pero dami nag-udyok talaga nga hindi kami titigil.
Ito, te, ah.
Pang ano mo yun, pang
Salamat inyong tabang sa kuha.
Ano mo sa kuryente mo?
Kasi ramdam kahit ako ramdam.
Di ko kato nga. Hindi ko matabangan ngani. Salamat kay sa inyo ha.
Yan talaga yung pinakamagandang ma-offer namin di kasi
Yung mama ko, minsan ganito yung ano niya eh. Hiling, may kahilingan tungkol sa mga bahay niya, na ipagpagawaan siya ng bahay.
Pero ito, ang hirap mo. Sabi, parang wala atang pintuan to ba? No?
Walang pintuan na to. Napaka ano na la, direct ba?
Direct talaga.
Kawayan,
Kaya biglang pasok ba?
So, siguro sapat na yan natin para maano mo.
Sobra na gid ni dong. Salamat kay sa inyong tabang sa amoa dong.
Yan lang, te. Ikaw na bahala dito, te, ha?
Sige dong.
Alis na kami kasi hapon na.
Salamat kayo dong ha.
Ingat ka dito, te. God bless sa'yo, te, ha?
Dong, salamat.
Ilang taon ka natin?
37.
Ah, 37. Ano ka? Alis na.
Magkasing edad lang tayo, te.
<laughs> Kabataan na yan.